Hello, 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 hello! This is your Mister Universe Neri Anyone is Marimar Vlog. And welcome to this video. At to this video, pupunta tayo ng farm. Magluluto po tayo doon. At tinuro ko yung langit kasi papaulan na siya. So pumunta si Bating, kinuha ako sa bahay dahil pumapatay yung ulan kasi nagmamadali kami ngayon. So by the way, I am wearing my shades and that makes me beautiful. <laughs> So nakikita nyo naman dun sa langit guys, no? Uh, makulimlim na po at mabigat na po yung cloud. So meaning, papaiyak na po ang ating kalangitan. So by the way, dito po papunta ng farm ay madadaanan po natin ang soon to rise nating, ay soon to open pala nating um, uh, mall, first ever mall dito sa amin. At dito naman sa kabila ay ang Bularan or ang ating bilad. Eh, bilad, sana, bulad ba? <laughs> Ay, abot lang. And andito na tayo malapit sa farm and nakikita na natin ang Malasargaw na daan dito dahil sa coconut tree. So ang ganda talaga dito mag-pictorial guys. Pwede pang wedding, pwede pang debut and everything or any occasion pang birthday. At ngayon na ay nandito na tayo sa parking area ng ating um, nat- half, uh, ha, Hinaguan Nature Park. At it's very beautiful talaga. No? Wala talagang makakatalo sa beauty ko. <laughs> Kahit ang ulan, kahit ang langit umiiyak na. <laughs> Ay, Ginoo. And dito naman ay makikita na dito um pag uh, punta natin dito before sa tulay, no, ay nakikita natin new project ng Hinaguan ni Brenda, no, ang ilaw dahil madilim po dito tuwing gabi. So kailangan ilaw para makita po yung mga dandaan papuntang tulay para bawal, para iwas po ng disgrasya, especially sa mga matatanda or sa mga babae or sa mga bata para tatawid ng tulay. At ito na, naka abang na si Doc Mac. First ever na kita dito. Matagal na siya hindi nakapunta dito dahil sa work. At sila Brenda naman ay andito nagpapahinga dahil nag-microblading sila dahil meron nagpa-promote ng microblading agency or store. Basta business sa kanila. At ito naman si Oyong. Ang ganda ni Oyong, guys. And kasama niya ang kanyang kapatid na si Anan kasi may pinagawa sila or pina-check kay Mia na expert at sa computer. At dito naman si Rhea Filingera na maintain po ang everyday um cooking vlog. Vlog, cook, basta <laughs> ang pagluluto ng kanyang vlog. At iba rin ang niluto niya. At ito naman ang um, dinala nila Oyong, no, ang banana turon na napakasarap. Gaya ko. <laughs> Gaya ng ang, ang sarap ng turon ay gaya ko na mas, mas actually mas masarap ako sa turon, guys. <laughs> Ay, gano'n ako. At habang niluluto si Rhea, ay andyan na naman si Yaya Hana, no, si um, Batingting at si Doc Mac na naghihintay para matikman ang luto ni Rhea Filingera. At ito na naman, nag um, fried ako ng egg, scrambled egg, dahil nagutom ako, guys. So after, hindi ko na nabin yung, <laughs> yung pag ano, alam niyo naman kung paano naman i-ano ang, ang scrambled egg, di ba, pag fry. So after that, ay nakita ko may mga bahaw-bahaw tayo. So gagawin nating chow fan yan. Ayan. So actually fried rice naman siya. So ang first nating step ay mag-prepare tayo ng ating mga panakot spices. Yan ay ang ating bawang. So maraming bawang siya guys. Sa bawal po ang Sibuyas pag fried rice. I'm sorry. And yan naman ang sibuyas dahon lang guys, hindi yan sibuyas or yung onion talaga na ano, kasi basta bawal po, mas masarap kasi more more garlic. So para rin, para rin naman yan sa ano toppings natin or pagpakulay sa ating fried rice. And of course, piprituin natin una ang ating bawang. Ayan, ayan, ayan. So parang chef talaga ganyan, ganyan, ganyan kasi um, non-stick pan yung ginawa natin yung pinakamaliit. At yan po ang bahaw na natira sa kaya para mas dumami siya ay magiging chow fan yan. Pakasarap ng bahaw. And lagyan natin ng oyster sauce, no, para sa kanyang namnam. Ang ating M G A D po, um, granules um, will do. At kung nilagay ko siya ng konting asin para man pandagdag lasa. And ang ating paminta pandagdag lasa rin, o, diba? Ang ating uh, pepper powder. Yan. And nilagay ko na rin ang ating um, spring onions, no, para padagdag kulay. So, mekos-mekos lang guys, ganyan. So, while kayo magmekos-mekos guys, dapat gayahin nyo ako na with poise para maganda. Charot! <laughs> Ginoo. And ayan na nga, after two minutes, because madali lang siya kasi yung bahaw, uh, luto naman niya. So, gigisa mo lang yan siya. So, after two minutes po, ay ganyan na po ang kanyang itsura. And malapit na po yung maluto. So, pack! As a chef ako, no, binaganyan-ganyan ko talaga. So, luto na po siya guys. And i- ilalagay na natin siya sa ating clean and bowl, na clean na bowl. At dyan, ipatay natin siya guys. And after this, ay halo na natin ang ating nalutong fried scrambled egg. So ayan na. Oh my God, ang sarap na tingnan. So may ham-ham dyan kasi um, tira-tira yan sa niluto ni Rhea. So hiningi ko kasi sabi niya sobra pa naman man, so sa'yo na yan. So ganyan, chop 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 na natin guys. And pack, pack, pack. Ang sarap na tingnan. So luto na ang ating fried chow fan rice. And nandito ito ang mga taga B D O guys kasi nagbibigay sila or nag, uh, nag bebenta sila ng insurance. Charot! <laughs> And then sa mag-o-open ng A T M sa kanila. And ayan na, or bangko. At ayan na, kakain na nat-, kakainin natin ang ating mm, chow fan with Beshi Mia. And by the way guys, tayo ay magluluto after na pag-snack natin. So magluluto tayo para sa hapunan. So munggo po tayong gayong gabi dahil munggo is life. Charot! <laughs> Ayan po, nakita ko na sobra din sa farm at pwedeng lutuin. Kaya lulutuin na natin. So first and foremost, hugasan yung munggo. After ng pagmaghugas ng munggo, ay ihain natin siya para po, ay kukuluan, pakukuluan natin siya para lumambot. So ayan na ang ating more spices and ingredients. Meron tayong mga dahon-dahon, may andawal, may alugbati, meron tayong kalabasa, or meron tayong dilis na marami. Ayan. So let's start preparing for our munggo guys. So first and foremost, Uh, slice na natin ang ating bawang, di ba? After ng bawang, meron tayong spring onion guys na sobra kanina sa ating fried rice. So parang paano lang siya, pagdagdag kulay lang naman guys, and you know, pang toppings, ganon ganon, mga art, pa-arte-arte, papakulay sa ating mga niluluto or mga dishes natin. So konti na po yung onions na dyan. So Dito sa amin, bali ano na, five pesos, bali five pesos lang siya nating binili. And ang ating ginger, no, padagdag hanghang sa ating munggo at papawala din ng anghit, no, sa munggo or ano man ang isasahig na isasahog natin, guys. So by the way, wala tayong sahog ngayon, only dilis lang ang ating. So this is a pure munggo, guys. And after ng ating ginger or ang ating luya ay ang ating sibuyas. Ayan, ang sibuyas ay gaya ko, super kinis. Charot! <laughs> Ay, ginoo. And of course, ito ang ating ihalo sa ating munggo. The only vegetables na nandito sa farm, ang kalabasa. So ihati natin yan kasi ma- mas marami kung ano, marami kasi pag whole, di ba? So hahati lang natin para po um, hindi siya masyadong uh, makakasawa or mag-ano yung ano natin. So para din ma- ma- maubos natin ang ating um, kalabasa. So after paghiwa po ng ganyan ay kukunin natin yung ating buto. So kukunin talaga yung mga nalalata at hindi maganda. <laughs> Kailangan talagang i-reject na hindi maganda, no? Ay, Ginoo ko, baka ako mas, masali ako, Ginoo ko. <laughs> And after that, i-check muna natin ang ating munggo na pinakuluan. And it's still good. And kinakura-kura ko siya, guys, para hindi siya dumikit doon sa kaldero. And after that ay babalatan natin ang ating kalabasa para hiwas po yung mga matitigas na part. Kasi yung balat po ang pinakamatitigas na part ng <laughs> ating kalabasa. And after that ay kailangan lang na ano lang siya, hindi siya whole bitaw, yung parang ano lang siya ba, yung yung what what do you call it? Basta hindi siya hindi siya lahat ng balat kukunin. So after po na balatan natin yan ay atin ang i-slice para po sa ating um, mas madaling malambot pag small pieces. Ah, small piece, small pieces. Ayan. So ganyan, maramihan na siya. So while I am chopping or slicing our squash or ating kalabasa, andyan na naman si Bernard, si Bating, tinulungan ako para sa sila po ang nakatoka sa ating alugbati at ang ating talbos ng kamote, or this is what we call andawal dito sa amin. Ah, diba? Ang sarap, guys. Mas madaming dahon, mas masarap sa munggo. <laughs> At ayan na ang ating dilis. Oh my God, madalas napakasarap na ng dilis. Favorite ko dito, parang pulutan dito sa akin, guys. Pero mas masarap to pag nasa munggo. Ayan na. Ako lang ba ang nung maghuhugas ng dilis before pipituhin or iba? Kasi mas kailangan siyang hugasan para mawala yung yung mga insekto or ano bang nandun. Kasi nasa tindahan yun for how many days. So after that, magpapakulo tayo ng mantika for prito. So after pag init ng mantika, ihalo ng ating dilis para sa prito. So prito-prito time, guys, para sa ating um, dilis. Mga maring, gayahin nyo pa. Shoutout po sa lahat ng mga nagko-comment sa YouTube ko. Maraming maraming salamat. And sa aking F B page, maraming maraming salamat po. Shoutout everyone sa lahat ng mga supporters. So ninety-one K na po tayo. So happy Munggo Day and happy ninety-one K. So Tapos ng ating pagprito ng dilis, so uumpisahin na natin ang pagluto ng ating munggo. First and foremost, we have ginger, we have uh, ahos, uh, ano bang ahos? Bawang, and meron tayong sibuyas. Ayan, imekos-mekos lang natin yan guys. And after pagmekos-mekos, ay lagyan na natin ang ating kalabasa. Pak! Uh, una to na yung kalabasa kasi ito yung pinakamatigas na ihalo natin sa ating munggo. So after pag na, ano, paghalo ng kalabasa ay lagyan natin ng konting asin and pepper para po pandagdag lasa sa ating kalabasa. So small small lang ng pang, pangkalabasa. Kayo na magtansya kung gaano ka um, rami. And of course tubig para mas mal- ma- malambot po yung ang magpapalambot ng ating kalabasa ang water. So after a while ay takluban natin after five minutes ay okay na siya guys. Kaya ihalo na natin ang ating, hindi siya masyadong malambot, hindi siya matigas, marang na sa katamtaman. Ang hiyalo natin ang ating munggo na pinakuluan kanina. Ayan, marami na siya guys. So hindi to siya super sabaw ha. This is just um, uh, malasadong munggo ngayon. <laughs> So lagyan natin ng pork cubes pampadagdag lasa dahil wala tayong mga sahog. Kaya ito ang magbibigay lasa at sarap sa ating munggo. <laughs> Ay, you know. And mikos-mikos natin yan guys. And after that ay takluban. So ay, lagyan natin ng water guys kasi parang ano siya, namalhan. Kaya nag-dry siya. So kaya lagyan natin ng water para mas saucy siya. So after a while, after pagpakulo po niyan, ay lagyan na natin ating dilis na pinirito kanina. Hindi po lahat ha, half lang po or isang kumkum ng kamay. Yan. So after po, imikos-mikos natin guys. And after pagpakulo ay lagyan natin ang ating huli ang mga dahon, our leafy vegetables. Ayan. So after that po, ay mikos-mikos natin with our um, sibuyas dahon. So, i-ano na natin, tutunan natin yan guys. Ganyan. Pak. Konti-konti lang guys kasi kapag ididiin natin na masyado or biglaan, magiging mapapait po yung ating dahon. So after a while, nilagay po siya ng water guys kasi mas nag-a-absorb yung mga dahon sa ating ma, uh, sa ating munggo. So ayan, luto na po siya guys. So final tikim. Ayan, okay lang lasa, kaya our munggo is done. So, dito naman sa other um, side ay mapiprepare tayo ng mga other dish guys. So meron tayong pipino, ganyan ang mga arrangement, mga drama lang. At yung mga natira nating piniritong dilis. Ayan, so sa the center, mga plating-plating ng mga kaarmahan ng arte-arte. <laughs> And gagawa tayo ng ating sausawan para sa ating um, pipino. So meron tayong sibuyas at meron tayong kalamansi. So tatlong kalamansi lang guys para ano um, hindi siya masyadong maasim kasi sugar naman siya. So after that guys ay lalagyan natin siya ng suka. Ito yung suka na binabad ng mga panakot for how many days or how many months na. So after that meron tayong kamatis. So ilagay natin kamatis guys. So pack, after paglagay natin kamatis, imekos-mekos na natin yan. So that's it. And lagyan natin ng, ano ba ilalagay? Sili! Ay, may sili pa pala before the kamatis. I'm sorry yung video kasi nagkaragbo <laughs> dapat. At dito na ang huli nating um, ulam po, ang ating dish, ang ating piniritong tilapia. Yan. And of course, uh, we are already prepared. We are all just set. Andiyan na ang ating dilis. Andiyan na ating sauce natin na tilapia. Andiyan na munggo. So, kain guys. And see you on my next vlog.
Champion.
Hey, munggo night.
Kaya sila mayan.
Ayan na. Packed fish. Ayun, dilis.
Saka mas maganda yung ganyan kahit hindi sila champion pero ang paningin ng lahat sila ang champion, di ba?
Yes. Kaysa champion sila tapos daming ek-ek na.
Kasi mamaya ka na kasi walang walang karne.
Dito yung nasa popular dito dito.
Wala kasi karne, ma'am siya.
Let's eat guys. Ayan, shut up. May house the di dinner?
Masarap.
Talaga, wala namang hindi masarap sa iyo pag kuan.
Yung panalo ka pero yung dignity, no?
Oo.
Para makaluya.
Yes. Ah, the music industry, why?
Asa na dapat tayo?
Ayan. Then sa kuan nila. Ilang event the whole day ba?
Sabi nga nila, life is not about winning. At saka importante kung ano nakita ng tao.
It's about
It's about how you fight.
bitaw.
It's about how you play the game. Iba pa rin yung paningin ng tao.
Ayan si Yaya.
Kasi yung judges, ilan lang yung judges, di ba?
Hi, Bukang Queen. Kamusta?
Ano ba?
Ah, di, di ay.
Miss Queen.
<laughs> Bukang Queen na kayo. Oh!
Sila.
Si Moy Moy, asa na?
Lumamig agad yung pagkain.
No? Sila.
Congratulations, Chuyans and Team Moist.
Moy. Ah.
The Misamis Oriental Institute of Science and Technology Incorporated.
Moy sa Misamis Oriental to Balingasag saan?
Agi, ginoo ko.
Hala,
Kao na, Gwen!
Ito man na, day. Ayaw, day.
Makisabay na lang pod ko kay balingasag man ni sila tanan pauli.
Ah. Tignan daw siya kung, kung napa ba kay Kuan, presto.
Ah, kakandong siya.
Ah! Go J Ford as husband or wife.
Why?
Buttered wife. <laughs> Charot lang.
Kailot nito na ako sa Chuyan.
<laughs> Oyongo is here.
Buttered web lagi.
Dito na lang ko.
Hi to our live people out there. Nagtindira lagi ka, Gwen. Ikaw, wala data, oh.
Nangumpra man si
Ah, nangumpra si... Na,
Nagpunta siya ng Puerto, di ba?
Hindi naman siya sa Puerto nag ano. Kuan naman sila sa...
Nana mo sila si Rodilog daw mo kuha na akong saradan oh.
Ay, nakaon na.
Paano ba? Okay. Pag pag ka nagkaon.
Ali, relax okay, about three minutes sig na ka. Okay, yo. You know ko. Ang kayos pa. Ang kuan pa. Yeah.
Jila, ginuno sa mga tao. Kahit
Yunggoy, oh, ay siya man ha? Si Bating man. Si sa Uyunggoy. <laughs> Oh, Jella, ay, sorry.
Mga umoy, matag mga naong diri tanan.
Gila.
<laughs> Hala.
Dili mag-isa.
Hala.
Gila.
Oh.
Data ka?
<laughs> Wa pa lagi siya kuan karon next month pa man, di ba day?
Ito ba na ingon nga ka thirteen thousand?
Lagi.
Wala mga Facebook gani og ang star.
Ay, ah, pero nanang Y T.
Na siya sixteen thousand. Naka six K akong gipalit sa bugas sa
six K naman, di man sixteen K.
bugas, ba palit og bugas. Mm.
That's it, guys.
Pwede Papa Dangyo.
Congrats.